Tuwing gabi, gising ka na naman, umiihi, naiinitan, pagulong-gulong sa kama, hindi makatulog. Pero alam mo ba, may mga pagkain na tahimik na sumisira sa tulog mo? Ayon sa mga eksperto, ang ilang pagkain na mukhang harmless ay may epekto sa kidney function, digestion, at sleep hormones lalo na sa mga senior. Baka ito na ang dahilan kung bakit gabi-gabi kang hindi makatulog ng maayos. Sa video na ito, ituturo namin ang sampung pagkain na dapat iwasan tuwing gabi para mas mahimbing ang tulog, mas malakas ang katawan, at mas masaya ang umaga. At syempre, magbibigay kami ng mga mabuting alternatibo. Mahalaga ang ating paksa at napapanahon sapagkat marami ang mga nakatatanda natin ang patuloy na dumaranas ng problemang ito. Kung gusto mong malaman ang simpleng paraan para maging mahimbing ang inyong tulog, siguraduhin tapusin ang video na ito. Huwag kalimutan na mag-subscribe, libre po ito. Sige, tuloy na tayo sa sampung pagkain na dapat iwasan bago matulog. Number one, high-fat foods. Ang matabang pagkain, mabigat din sa pagtulog. Siyempre, lahat tayo ay mahilig sa masasarap na pagkain, pero alam mo ba na may mga pagkaing mas mabuting iwasan bago matulog? Isa na rito ang matatabang pagkain. Talagang masarap kumain ng burger, pritong baboy, o chicharon habang nanonood ng paborito mong palabas, pero isipin mo na lang, di ba? Mabigat ang mga ito sa tiyan at maaari pang makaapekto sa kalidad ng iyong tulog. Habang natutulog ka, nag-iisip pa ang iyong tiyan kung paano ito mag-digest ng mga matatabang pagkain kinain mo. Napakabagal ng kanilang pagtunaw at maaari silang magdulot ng hindi komportableng pakiramdam sa tiyan na makakaistorbo sa iyong tulog. Kaya kung gusto mong magkaroon ng mahimbing na tulog, mas mabuting umiwas ka sa mga ito. Kung nag-iisip ka kung anong mga pagkain ang mas mainam bago matulog, bakit hindi mo subukan ang mga magagaan at masusustansyang snacks? Masarap ang saging o isang maliit na serving ng Greek yogurt na may konting honey. Hindi lamang ito magaan sa tiyan, kundi puno rin ng nutrients na makakatulong sa iyo para makatulog ng mahimbing. Ang mga simpleng pagbabago sa iyong pagkain bago matulog ay makakapagdulot ng malaking kaibahan. Kaya sa susunod na magugutom ka sa gabi, isipin ang iyong tulog. Mas mabuti ang maayos na tulog kaysa sa masarap na pagkain na makakagambala sa iyong pangarap. Sa mga mahilig sa matatamis, naku, makinig kayo sa susunod na pagkain. Number two, sugary foods. Ang tamis sa labi, gising sa gabi. Siyempre, sino ba ang makakatanggi sa tamis ng mga sugary foods? Ang mga cake, soft drinks, at mga paborito nating sweet snacks ay tila mga kaibigan na laging nandyan para sa atin, lalo na sa mga pagkakataong kailangan natin ng mabilisang energy. Pero alam mo ba na ang mga ito ay parang mga party crashers sa ating pagtulog? Kapag kumain tayo ng mga matatamis na pagkain bago matulog, nagiging mas aktibo ang ating katawan.
Nagiging mas mataas ang ating blood sugar at imbes na mahimbing na natutulog, nagiging gising tayo sa gitna ng gabi na para bang merong mga maiingay na tao sa paligid. Kaya't kung gusto mong masulit ang iyong oras ng tulog, mas mabuting umiwas sa mga sweets sa gabi. Iwasan ang mga cake na natatakpan ng masarap na icing at mga soft drinks na parang mga kapatid ng caffeine sa pagpapagising sa atin. Subukan nating palitan ang mga ito ng mga masustansyang snacks gaya ng prutas or nuts na hindi lang masarap, kundi nakakatulong pa sa ating katawan. Tandaan, ang tamis sa labi, gising sa gabi. Kaya't mas mainam na ang mga pangarap natin ay maging matamis kaysa sa ating gabi na puno ng paggising. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung senior ka o may mahal ka sa buhay na senior para sabay-sabay tayong matuto. Tuloy tayo. Sa mga mahilig sa kape, pasensya lang po. Number three, caffeinated beverages. Kape sa gabi, tulog ang kalaban. Alam mo ba na may mga pagkain na mas mabuting iwasan bago matulog? Isa na dito ang mga caffeinated beverages. Parang nakakatuwa pero kape sa gabi, tulog ang kalaban. Kapag uminom ka ng kape, tsaa o kahit energy drinks sa gabi, parang pinapabayaan mo na rin ang iyong katawan na magpakaaktibo habang ang isip mo ay gustong magpahinga. Ang caffeine ay may kakayahang pasiglahin ang ating puso at isipan, kaya't kapag oras na ng tulog, nagiging mahirap para sa atin na makapagpahinga ng maayos. Kung gusto mong magtagumpay sa magandang tulog, mas mabuti pang iwasan ang mga inuming ito pagkahapon pa lang. Isipin mo na lang, pagkatapos ng mahabang araw ng trabaho, ang huli mong gustong mangyari ay ang mag-ikot-ikot ang iyong isip sa mga bagay na dapat mong gawin. Lalo na kung ang dami ng mga gawain ay tila hindi matapos-tapos. Nagiging mas mahirap din ang pagtulog kapag nagaba ang melatonin, ang hormone na tumutulong sa atin na makatulog ng mahimbing, na maaaring maapektuhan ng stress o pagod. Kaya kung gusto mong makahanap ng tunay na kapayapaan sa iyong pagtulog, subukan mong lumayo sa mga caffeinated drinks sa gabi at iwasan ang mga gadget na nagpapasigla sa iyong isip. Sa halip, mag-enjoy ka na lang sa isang mainit na gatas o herbal na tsaa na makatutulong sa iyong pagre-relax. Maaari ka ring magtakda ng isang tahimik na ritual bago ang pagtulog, tulad ng pagbabasa ng libro o pakikinig sa malumanay na musika. Mas masarap pa ang pakiramdam mo sa pagbangon sa umaga, na puno ng sigla at handang harapin ang bagong araw na may positibong pananaw. Sino sa inyo ang mahilig sa tagay-tagay dyan? Number four. Alcohol, ang tagay sa gabi, tagilid ang tulog. Sino ba namang hindi nasisiyahan sa isang masayang tagayan kasama ang mga kaibigan sa gabi? Pero, teka, bago ka magpasya na uminom ng isang basong paborito mong alak, isipin mo na lang ang mga posibleng epekto nito sa iyong tulog.
Oo, parang ang saya-saya at nakaka-relax ang mag-inuman, pero sa totoo lang, ang alak ay parang masamang kaibigan na akala mo'y makakasama mo sa pagtulog. Pero sa huli, siya pa ang magiging dahilan ng iyong paggising sa gitna ng gabi. Ang mga pag-aral ay nagpapakita na kahit na makatulog ka agad pagkatapos uminom, ang kalidad ng iyong tulog ay madalas na bumababa. Nagsimula na ang mga bangungot, pahinga na hindi sapat, at ang hindi maiiwasang paggising sa umaga na parang may sasabihin sa iyo ang iyong katawan na, ano na naman ang nangyari? Kaya naman sa susunod na mag-isip ka ng tagay bago matulog, magandang isipin na ang mga masayang alaala ng gabi ay hindi sulit kapag nagising ka na parang zombie sa umaga. Ang mga oras na ginugugol sa masayang kasiyahan ay maaring magdulot ng mga alaala na maganda, ngunit ang pag-alala sa pakiramdam ng pagod at tatangay ng iyong tulog ay malamang na hindi kaaya-aya. Hindi mo na kailangan ng mas maraming caffeine para bumangon at harapin ang araw. Imbis na mag-alala kung paano mo maibabawi ang tulog na nawala sa'yo, mas makabubuting alagaan ang iyong katawan sa pamamagitan ng pagpili ng mas malusog na alternatibo. Subukan mo na lamang ang mga mas ligtas na alternatibo tulad ng mga herbal tea o mainit na gatas na kilalang tumutulong sa pagpapakalma at pagpapadali ng pagtulog. Seryoso, ang simpleng mga inuming ito ay makatutulong sa iyong katawan na mag-relax at makapagpahinga ng maayos. May mga natural na sangkap ang mga ito na talagang nakatutulong upang mas mapadali ang pagpasok sa estado ng pagpapahinga. Kaya next time, isipin mo ang mga pagkain at inuming na talagang makakatulong sa iyong tulog. At ilayo ang mga inuming may alak na sa kabila ang maaring magandang simula ay maaring humantong sa mahinang kalidad ng pagtulog. Matulog ng mahimbing, kaibigan, ang pagkakaroon ng sapat na pahinga ay napakahalaga upang maging handa ka sa mga hamon ng susunod na araw. Number five, spicy foods. Mainit ang ulam, mas mainit ang gabi. Sa totoo lang, may mga pagkain talagang dapat nating iwasan bago matulog. Isa na rito ang mga maanghang na ulam tulad ng Bicol Express. Oo, masarap talaga yan, lalo na kung mahilig ka sa spicy food. Pero ang problema, kapag kumain ka ng masyadong maanghang bago matulog, nagiging mas mainit ang iyong katawan. Hindi lang yan dahil sa anghang, maaaring mag-trigger ito ng acid reflux at ang sakit na yon nakakaabala sa ating tulog. Minsan, nakahiga ka na, pero para kang nagiinit at parang may apoy sa loob mo. Kaya naman kung gusto mo ng magandang tulog at pahinga, mas mabuting huwag na lang sumabak sa mga spicy food sa gabi.
Maganda na minsan tayo'y mag-explore ng iba pang mga ulam na mas banayad ang lasa, tulad ng sinigang na may sariwang gulay o kaya'y adobo na may tamang timpla. Ang mga pagkaing ito na hindi lamang masarap kundi tiyak na makakatulong sa ating pagtulog ay nagbibigay din ng sustansya para sa ating katawan. Ang pagpili ng tamang pagkain bago matulog ay isang simpleng hakbang, pero malaking tulong ito para sa ating kalusugan at kalidad ng tulog. Kaya't para sa mga mahilig sa maanghang, maybe save it for lunch or dinner during the day upang mas mapanatili ang ating magandang estado ng pagtulog sa gabi. Mga nay at tay, maghinay-hinay sa Bicol Express sa gabi. Number six. Acidic foods. Ang asim sa hapag, gulo sa tiyan. Alam mo ba, sa mga oras na nag-iisip tayo ng merienda bago matulog, may mga pagkain na mas mabuting iwasan? Isa na rito ang mga acidic foods. Oo, yung mga pagkain na may asim tulad ng kamatis, mga citrus fruits gaya ng dalandan at suha, pati na rin ang suka. Kahit na masarap silang isama sa mga lutong ulam o pampagana, hindi mo ito gustong makasama sa iyong tiyan bago humiga. Kasi kapag medyo naghapunan ka ng asim, tiyak na madali kang maabala sa iyong tulog dahil sa pagtaas ng stomach acid. Parang nag-aaway ang tiyan at ang isip mo, sige, tulog na ako. Pero ang tiyan mo ay parang nagsasabi, wait lang, may gulo pa dito. Kaya naman kung gusto mong magkaroon ng masayang tulog at makaiwas sa mga panggising na pagduduwal sa gitna ng gabi, mas mabuti sigurong umiwas ka sa mga pagkain ito. Subukan na lang ang mga light snacks na mas friendly sa iyong tiyan, tulad ng saging o oats, na hindi lamang masustansya, kundi nakakatulong pang mag-relax bago matulog. Ang mga pagkain ito ay madaling tunawin at hindi magdudulot ng bigat sa iyong tiyan habang natutulog ka. Tandaan, isipin mong ang asim sa hapag, gulo sa tiyan. Kaya sa susunod na magugutom ka sa disoras ng gabi, iwasan na ang mga maasim at masyadong matatamis na pagkain at mag-enjoy na lang sa mga pagkain kayang magdala sa iyo sa mga magagandang panaginip. Makakatulong ito hindi lamang sa iyong pagtulog, kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang kalusugan. Sa mga mahilig sa sinigang, magdahan-dahan sa hapunan. Number seven. High water content foods. Tubig sa pagkain, tulog ang kapalit. May mga pagkain na akala mo okay lang kahit anong oras, pero pagdating ng gabi, parang nagiging kalaban mo. Isang magandang halimbawa nito ay ang mga high water content foods tulad ng pakwan at pipino. Sobrang refreshing sila, lalo na sa init ng araw, pero pagdating ng gabi, ayan na, parang nagiging pampaihi sila.
Kapag kumain ka ng pakwan bago matulog, hindi ka lang mabubusog. Talagang masusubukan ang iyong pasensya sa pag-akyat sa banyo sa gitna ng iyong mahimbing na tulog. Kaya't kung gusto mong magkaroon ng kalidad na tulog, mainam na iwasan ang mga ganitong pagkain sa gabi. Sabaw halimbawa ay nakaka-hydrate, pero isipin mo na lang kung gaano karaming beses ka na naman babangon para lang mag-C R. Ipinapakita lang nito na hindi lahat ng masustansyang pagkain ay bagay sa lahat ng oras. Kaya bago ka mag-snack or maghanda ng dinner, alalahanin mo ang kasabihang tubig sa pagkain, tulog ang kapalit. Mas mabuti nang maghanap ng mas masustansya at hindi pampaihi na snacks para sa masayang tulog. Number eight, hidden caffeine. Kahit walang kape, gising ka pa rin. Alam mo ba, minsan akala natin na kapag wala tayong iniinom na kape ay okay lang. Pero may mga pagkain at inumin na naglalaman pa rin ng caffeine na dapat nating iwasan bago matulog. Isa na dito ang tsokolate. Minsan naiisip natin na masarap kumain ng tsokolate habang nanonood ng paborito nating palabas sa gabi. Pero sa hindi natin alam, nagdadala ito ng hidden caffeine na pwedeng makagambala sa ating tulog. Kaya kung gusto mo talagang makatulog ng mahimbing, baka mas mabuting iwasan ang mga ganitong merienda. At hindi lang tsokolate, kundi pati na rin ang mga cocoa drinks at green tea. Sa maraming tao, akala nila na dahil herbal ang green tea, okay lang itong inumin bago matulog. Pero siya nga pala, naglalaman din ito ng caffeine na maaaring magdulot ng pagkagising. Imbes na green tea, ipalit mo ang chamomile tea. Kaya naman kung nag-iisip ka ng mga merienda o inumin bago matulog, subukan mo nang iwasan ang mga ito. Mas mabuting magpahinga ng maayos at mag-enjoy sa isang gabi na walang abala sa isipan, di ba? Number nine, raw or undercooked foods. Hilaw sa plato, hilaw ang tulog. May kasabihang hilaw sa plato, hilaw ang tulog. Oo, tama ka. May mga pagkain talaga na dapat nating iwasan bago matulog. At kasama na rito ang mga hilaw o undercooked na pagkain. Isipin mo na lang ang sushi, kilawin, at hilaw na itlog. Lahat sila ay masarap. Pero kapag pinagsabay mo ito sa iyong tulog, parang naglalagay ka ng bomba sa iyong tiyan. Ang mga ganitong pagkain ay maaaring magdulot ng hindi kaaya-ayang karanasan sa iyong digestion, gaya ng kabag o pagkabog ng tiyan. Hindi lang ito basta pagkain. Parang nag-aanyaya tayo ng problema sa ating katawan bago tayo matulog. Kaya kung nag-iisip kang kumain ng sushi o kilawin sa huli ng iyong araw, baka mas mabuting iwasan ito ng kaunti. Hindi naman ito nangangahulugang kailangang alisin ang mga paborito nating pagkain sa ating menu. Pero bakit hindi subukan ang mga lutong pagkain na mas madaling tunawin? Isang masarap na sopas o nilagang gulay na may karne ay tiyak na makakatulong sa iyong digestion at magiging kaaya-aya sa iyong tulog.
Tandaan, ang magandang tulog ay nagsisimula sa magandang pagkain, kaya piliin natin ito ng maayos. Number ten. Foods with empty calories. Puno ang tiyan pero kulang ang pahinga. Alam mo ba na may mga pagkain na mas mabuti pang iwasan bago matulog? Isang halimbawa nito ay ang mga junk food na puno ng empty calories. Parang nakakabusog sila sa simula, pero sa totoo lang, parang punong-puno ang tiyan mo pero kulang ka pa rin sa pahinga. Ang mga chips, candy at sugary snacks ay halos walang sustansya, parang candyland na nakaka-enjoy pero hindi naman nakakatulong sa ating katawan. Kaya'y huwag magulat kung paggising mo, parang nagkulang ka sa tulog kahit na natulog ka ng sapat. Isa pang dahilan kung bakit dapat iwasan ang mga ganitong pagkain ay dahil sa kanilang epekto sa ating sleep cycle. Ang sobrang asukal at unhealthy fats ay nakakaapekto sa kalidad ng ating tulog. Parang nagsisimula ang katawan natin na mag-party sa gabi, kaya hindi tayo makapagpahinga ng maayos. Isipin mo na lang pagkatapos ng long day sa trabaho, ang hiling mo ay makatulog ng mahimbing. Pero dahil sa mga junk food na ito, nagiging mahirap ang pagtulog at di tayo nakakabawi ng lakas. Kaya't kung gusto mo ng mas magandang tulog, iwasan ang mga pagkain na puno ng calories pero walang sustansya. Ang mahimbing na tulog ay hindi lang galing sa kama, nagsisimula ito sa plato. Para sa mas malusog na pagtanda, piliin ang pagkain na nagpapahinga rin ang katawan. May kakilala kang puyat gabi-gabi? I-share mo na sa kanila ang video na ito. Baka ito na ang sagot. Don't forget to click subscribe at ang bell icon para updated ka sa mga health tips na tunay na kapaki-pakinabang. Dahil sa Gintong Kalusugan, ang gabi ay para sa tulog, hindi sa gulo ng tiyan.